Meron na.
Sobrang saya talaga ng dalawa kong anak dahil lagi silang humihiling kay Santa Claus na magkaroon sila ng pera at bigyan sila ng papel na pera at coins. Kaya nung humiling sila, sobrang tuwa nila. Kaya nakakatuwa talaga ang may anak dahil kung ano yung hilingin nila na ibibigay. Kaya yan, busy sila sa pagbuklat ng kanilang mga medyas na ibinitin. At tuwang-tuwa sila dahil meron silang perang ihuhulog sa alkansya. Ganyan sila katuwa. Dahil nung ako'y bata pa, ganyan din ako katuwa. Pag sinabing magsabit kami ng medyas para maglagay Santa Claus, unahan kami sa pagsabit ng medyas. Minsan nga meron pang candy. Ito naman ay isang katuwaan ng bata. At itong kantang ito ay may kahulugan tulad niyan.
Mabait si Santa Claus.
Ito si Santa Claus ang tanong sa akin, ang nanay mong bunso na naglalambing. Tuwing Pasko lamang kung siya'y kapiling at nagmamahal sa akin. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lang niya ang ugali niyo pagkat mahal niya kayo.
Sa Pasko ulit, magsabit ulit kayo.
Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita, aginaldo niya na siyang kasama. Ayan po ang kanta ni Santa Claus para sa mga bata. Kaya ganyan sila katuwa. Halos walang mapagsidlan ng tuwa. Maraming maraming salamat sa nakakapanood ng video ito. Thank you, thank you sa lahat. At please subscribe, like at share ng video ito.
Ang daming barya yan.
Dahil ito pong video ito ginagawa ko hindi lang para sa sarili ko. Kaya ako ginagawa ito dahil gusto kong makatulong sa maraming tao pagdating ng araw. Sa ngayon medyo small na vlogger pa lang ako kaya hindi ako makakapamahagi basta-basta. Pero darating ang araw at huwag kayong magsawang magdasal na darating ang araw na ako ang makakatulong sa inyong lahat ng mga nangangailangan. At maraming maraming salamat.
Ganyan kabait si Santa Claus. O, binibigyan ko ng pera. O.
Maraming salamat sa pag-subscribe nyo sa aking channel at sa walang sawang panonood ng aking YouTube channel, CERDON Vlog TV.
May laman pa ito. Wala na.
Shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga nasa garden niya, lalo na yung mga white boys, napakasipag ninyo.
Tapos na magpapasalamat kay Santa Claus.
Shoutout sa inyo lahat. Thank you, thank you for watching.
Pwede naman kaganda, be. Yun, mabigat na, Daddy. Bidabi, oh. Ay, bunso ko kung puno na. Ala, di pa naman eh. Ayun oh. Pumupuno na siya pati. Ala, Bon, may 2,000 sa loob. Let's go! Pakita! Oo nga, be. Ngayon guys, takawan na namin. At guys, may nakuha din kami panlinis ng tenga.
Pasalamat kay Santa Claus.
Salamat, Santa Claus. Bye-bye.